Bilang suporta sa mga kababaihang miyembro ng Rural Improvement Clubs o RIC sa rehiyon, inilunsad ng Department of Agriculture Cordillera ang Gulayan sa Bayan sa Benguet Agriculture Programs Coordinating Office kamakailan. Prioridad dito ang pakikibahagi ng mga rural women, youth groups at iba pang community organizations para malabanan ang undernutrition at masiguro ang food security sa mga high-risk areas sa Cordillera. Sa pamamagitan nito ng pagkakaroon ng community-based vegetable nurseries. Ayon kay Technical Advisor to the Office of the Regional Executive Director Joanne Bakbak, layunin ng proyekto na mapalakas ang mga kababaihan sa mga komunidad at mga kabataan sa ilalim ng 4-H Club para malaman nila ang kahalagahan ng agrikultura at makibahagi sila sa food security. Bilang bahagi ng aktibidad ay magbibigay ang Agricultural Training Institute Cordillera ng capacity building activities, particular sa pamamahala at produksyon ng kanilang agricultural products.